Yan mga sir, bali ito, gagawin ko yung ano, Revo. Bali yung sa susian naman mga sir, yung ginawa ko kahapon ano, yung sa power window, yung switch. Bali ngayon yung sa susian naman kasi ayaw rin niyang mabuksan sa susi pag dito sa labas. Pero pag ano, para mabuksan tong pinto ng driver side mga sir, kailangan pa pumunta dun sa passenger side. Yan. Para mabuksan. Yan. Dito mo siya buksan mga sir. Yan. Para mabuksan na doon sa ano. Yan. Yan, nakabukas na mga sir. Kailangan mo pang pumunta dito sa passenger side. Kaya gagawin ko ngayon mga sir yung lock. Pag sinusi, ayaw bumukas eh. Kalasin ko mga sir yung ano, mekanismo. Kasi inuna ko kahapon mga sir yung sa switch. Ito. Ayos na tong switch mga sir, function na. Bali nagana na siya. Lahat ng bintana nababa na. Yan. Ito na lang mga sir yung ano, kakalasin ko to ngayon tong mekanismo dito sa loob. Yan. Yan. Yung mekanismo niya mga sir. Wala, ayaw niyang bumukas eh pag sinusian. Ayan o. Kunting galaw lang siya mga sir eh. Ayaw talaga, ayaw niyang tumuloy magbukas. Ayan. Ayan. Ayaw. Ayan, sinusian ko siya mga sir. Ayaw. Ayan, kakalasin ko yan mga sir. Bali hindi ko maipakita sa inyo pa mga sir pagkalas kasi mahirap mag-video eh. Tapos magkalas nitong mekanismo nito. Ayan. Busy pa yung anak ko, wala kang taga-video eh. May ginagawa yung anak ko. Kaya mamaya pakita ko na lang sa inyo mga sir pag nakalas ko na. Yan mga sir, bali ito update sa ano dito sa door lock ng ano ng Toyota Revo. Bali yan mga sir, bali hindi ko na tinuloy sa pagbaklas yung mekanismo mga sir kasi okay na. Yan. Pakita ko sa inyo mga sir. Kanina ayaw niyang mabuksan sa susi. Ngayon nabubuksan na. Yan. Yan mga sir oh. Kita nyo yan mga sir. Buksan natin sa susi. Yan. Naangat na siya mga sir. Yan. Yan. Tapos isara natin ulit mga sir. Yan. Kanina ayaw niya mabuksan mga sir. Yan. Ngayon Yan, mabubuksan na siya mga sir. Yan. Ayos na mga sir. Bali, ang ginawa ko lang dyan mga sir, yung ano, nakita niyo yun mga sir, yun, yung malaking alam, yung konektado doon sa may susian. Ito. Yung kable na yan, yan. Sobra siyang ano, sobrang nakaliko pala siya. Masyado siya nakaliko. Kaya, pag pinihit siya ngayon pababa, dapat kasi mga sir, pag binuksan yung, pag nagbukas sa susi, pag pihit mo pa clockwise, dapat bababa yan para matulak niya yung mekanismo dun sa sulok na yun. Yan, kita niyo mga sir. Basta yung may mekanismo doon na itutulak nung kable na yon. Ngayon, ang nangyari kasi sobrang siyang liko, hindi niya maabot yung ano, yung dapat masundot niya doon para magbukas yung itong lock. Yan, para magbukas yan. Hindi niya maabot. Kaya ang ginawa ko, tinuwid ko ng konti. Kaya yun, effective naman siya mga sir. Kasi nabuksan na siya. Yan, nakalak yan mga sir. Oh. Yan, nakalak. Buksan natin mga sir. Yan, ayos na. Yan. Yan, ganun lang mga sir. Simple lang pala yung dahilan kaya hindi siya mabuksan. Nag-isip ako kung paano ko siya kalasin dyan kasi sobrang sikip eh. Iba siya doon sa pinto ng Lancer. Sa Lancer kasi na ginawa ko, madaling baklasin. Ngayon, pinag-isipan ko pa siya kung paano ko siya tanggalin eh. Lalo't meron din siyang ano, yung power lock niya. Yan, may power lock siya dyan eh. Teka, buksan ko yung ilaw. Yan. Yan. Yan yung power lock niya mga sir. Tapos sobrang kipot eh. Kaya iniisip ko paano ko siya tanggalin dyan, paano ko ilabas yung mekanismo para makita ko kung ano yung problema. Yung pala mga sir, ang problema lang pala ito, yung kawad na yan, ay yung malaking alambre na yan. Yan yung tumutulak doon sa mekanismo para bumukas yung lock. Pagka binuksan sa susi mga sir, pag pinihit pa clockwise, susundutin niya yung mekanismo doon sa baba. Para, ayan, di nyo na makita mga sir, nilagyan ko na ng ano eh. Grinasahan ko na kasi sobrang daming kalawang din eh. Isa rin yung sa dahilan. Kaya nag-stack up. Ayun, smooth na siya ngayon pag binuksan mga sir. Ayan.
Yan, smooth na siya mga sir pag binuksan. O, di ba? Yan, yun lang yung problema niya mga sir. Sobrang liko pala yung ano. Hindi ko alam kung bakit ganon. Siguro ni-repair na rin ito dati, tapos pinalitan siguro nila ng ibang, baka hindi na to yung original niya mekanismo. Yan, sobrang liko eh. Hindi ko alam kung pinalitan o baka trinay din nila na i-repair, baka sadyang niliko. Ngayon, nasobrahan naman sa liko mga sir, hindi na tuloy maabot yung ano, yung mekanismo dun para sa lock, para magbukas. Yan. Kasi yan dapat ang susundot mga sir eh. Kasi may mga nakita na rin ako na mga bakat ng ipit ng, yung ko kung plies dito sa kable na yan eh. Inisip ko baka sinubukan na rin dating i-repair. Yan. Kaya ayun, naisip ko kasi nakita ko parang sobrang sobrang nakabend eh. Tapos inobserbahan ko pag pinihit ko sa susi, pumipihit naman siya mga sir, kaya lang yung doon sa baba hindi niya maabot. Yan, may dapat may susundutin siya dyan eh. Hindi niya maabot. Kaya ang ginawa ko, tinuwid ko siya ng konti, ayan. Binawasan ko yung pagkaliko niya. Kaya doon naabot yung ano, yung dapat sundutin niya. Yan, nabuksan na siya. Yun, ganun lang mga sir. Bali, pagka ganyan yung mga pinto ng sasakyan nyo, subukan nyo lang na ano, i-DIY. Para hindi na kayo magbayad pa sa ano, sa ibang shop. Baka kaya nyo naman gawa ng paraan. Tsaka baka pag dinala nyo sa shop, ang gagawin niyan mga sir, hindi naman sila nagre-repair niyan eh. Uupiran kayo niyan ng isang buo. Yan. Eh mahal din yan mga sir, yung mekanismo na yan. Buong lock na yan sa pinto. O. Kapag ka trinay nyo i-DIY mga sir, kung madali nyo man, di nakasave kayo. Ganun lang mga sir. Obserbahan nyo lang yung mga galaw ng ano, mekanismo. Tignan nyo lang. Pag-aralan nyo lang kung paano siya, paano magbukas, paano magsara. Ganun lang mga sir. Ganun lang ginagawa ko mga sir. Inobserbahan ko lang yung ano, habang pinipihit ko yung susi. Tinitignan ko lang yung ano. Yan, may mga mekanismo kasi yan mga sir. I-analyze nyo lang ng husto, makukuha nyo rin yung ano, masosolve nyo rin yung problema. Ganun lang mga sir, maraming salamat.